Holiday kahapon dito sa Australia at napagpasyahan ng may-ari ng aking pinagtatrabahuhan na magsara para na rin magkaroon kami ng oras sa aming sarili at kung ano pa man nagagawin namin. Dahil nga meron work-life balance dito. Naisipan ko na maglakad-lakad doon sa may magandang tanawin para naman makapag-relax na rin kahit papano. At walang ibang pumasok sa isip ko kundi ang pumunta sa Bondi Beach.
Goes to Bondi Junction. First stop, Martin Place, then King's Cross, Edgecliff and Bondi Junction.
Alam nyo ba dito na pinapalabas muna yung mga bababa bago sumakay yung mga sasakay, mapatrain man, tram or bus man yan. Talagang mararamdaman mo na pinapairal talaga yung disiplina ng tao. Bali dalawang sakay din ng train papunta ng Bondi Station. Pakarating lang namin sa Bondi Station ay agad na kaming pumunta sa bus station patungo dun sa beach na merong magagandang tanawin. Pero dahil sa kakamadali namin ay ibang bus pala yung nasakyan namin at napadpad kami sa Tamarama Beach imbes na sa Bondi Beach. Pero okay lang naman kasi magkalapit lang naman yan. Marami din tao dito at kahit medyo malamig na ang panahon dahil malapit na ang winter ay marami pa rin nagsiswimming. Amoy na amoy rin yung mga nag-iihaw na talagang nagparamdam sa akin ng gutom. Pero sabi ko, mamaya na lang ako kakain bago umuwi. Sa ngayon, mag-enjoy muna ako sa paglakad at sa pagtingin ng magagandang tanawin. Maganda yung beach dito bukod pa dyan, kahit maalon ay di ka mag-aalangan dahil maraming lifeguard ang nakamasid at nagbabantay habang nagsiswimming. Alam nyo rin ba na may oras lang ng pag-swimming sa mga beach dito? Kung di ako nagkakamali, ay bawal na bawal dito yung night swimming. Na-realize ko na maganda rin pala dito mag-picnic. Kaya next time ay magbabaon na kami ng mga pagkain para habang nagre-relax at nag-e-enjoy sa magandang tanawin ay mabubusog ka pa. Ito yung mga pagkakataon na di ko man lang naranasan yung may work-life balance dahil ang buhay ko noon sa barko ay puro trabaho lang talaga. Naisip ko nga sana noon pa ako naglakas ng loob na subukan na mag-land base. Pero kahit ganun pa man ay mapalad pa rin ako na nakapagbarko ako kahit papano at nag-enjoy din naman ako. Sa puntong ito ay naglakad na kami papunta sa Bondi Beach. Naisip ko nga parang ang ganda siguro kung dito kami nakatira tapos tuwing day off ko ay magja-jogging talaga ako. Kaso nga lang medyo malayo na rin to sa pinagtatrabahuan ko at mahal din sigurado yung renta dito. Naghanap na rin pala kami ng makakainan dahil talagang nakakagutom yung amoy ng mga iniihaw nila doon. Napagdesisyon na namin na kumain sa isang Chinese restaurant at agad na rin kaming pumili ng aming kakainin sa kanilang menu.
Bali nag-order lang ako ng pansit, pritong manok at mami para may mahigop na sabaw dahil nga medyo lumalamig na rin ang panahon. Una kong tinikman yung sabaw na linagyan ko ng kaunting chili oil para meron kaunting sipa. Swak na swak naman yung lasa ng sabaw na pasok sa panlasang Pinoy. Medyo nahirapan lang ako sa paggamit ng chopstick dahil sa dulas ng noodles na sila mismo ang gumawa kapag may order. Di ko nga in-expect na marami pala yung servings nila dito. Siguro pang tatlong tao na yung bawat order dito. Kaya di talaga namin kayang ubusin. Pero Pinoy tayo kaya pinasyaron ko na lang para maiuwi dahil sayang naman, di ba? Pagkatapos namin kumain ay agad na kaming sumakay ng bus papuntang train station pauwi. Masasabi ko na naging productive naman yung naging araw ko kahapon. Pero hanggang dito na lang muna. Sa susunod na vlog na lang ulit tayo magkita-kita. Paalam!